Yes guys, magluto ako ng aking ulam ay since ako lang dito mag-isa na ng mga kasama ko dito ay nasa cemetery, hindi ako sumama kasi masama pa ang aking tiyan. Masama yung tiyan ko. Ayan, magpaksiw ako ng isda. Ito yung isda na matambaka. Ayan, mga. Gusto ko kasi may kamatis, may sibuyas na puti. Ganito ako magpaksiw. Tapos mayroong luya. Wala lang akong sili na green. Gusto ko may sili na green, kaya lang wala eh. Not available in my ref. Ito, lagyan ko ng konti nito. Kalahati lang. Hindi ko yan inuubos. Ayan. Ayan ay <laughs> aking vinegar. Ako hindi ako maka Tapos lagyan ko lang ng konting uh, ano ba yun, yung ubusin ko na to, konti na lang kasi. Lagyan ko ng konting ano, konting uh, tubig pag hindi naman puro yan. Ah. Yan guys. Ganyan ako may paksiw. Meron na itong luya, bawang. Tapos konting uh, uh, ano ba yon yung ito nilalagyan ko ng soy sauce, konti lang, patak lang. Ayaw ko kasing malapsi ang ano ang aking uh, aking uh, paksiw. Gusto ko yung mayroong color. Ayan. Tapos uh, soy sauce yan. Lagyan ko ng konting uh, tubig. Tsaka isa lang na. Yan, ganyan ako na uh, konting asin. Wala akong ano, siling green. Tapos konting tubig guys. Uh, ayan. Tsaka lutuin. Gusto ko lang mayroong kulay. Yung ayaw ko yung puti kulay <laughs> sa aking uh, paksiw. Gusto ko may konting soy sauce. Wala kasi akong talong. Gusto ko sana lagyan ng talong sa taas o ampalaya, kaya lang wala eh. Walang, walang gulay.
Ayan guys, iluluto ko na siya. Lagyan ko lang ng konting uh, uh, tubig. Ayan. Ayan guys, yung paksiw ko. Maya-maya lagyan ko lang to ng uh, konting mantika pag konti na lang yung uh, sabaw. Yung isda na ito ay matambaka. Gusto ko siya sa paksiw. Ayan. Marami pang sabaw mamaya. Mamaya pag konti ang sabaw, lagyan ko ng, uh, patakan ko lang ng konting oil. Ayan guys, thank you for watching. Meron akong pang uh, content sa long video ko. Don't forget uh, Pingkay T V for subscribe. Thank you.